Kumakatok sa mga puso ang mag-asawang L V at Sunny Tapia Junior na pawang residente ng Malasila, Makilala, Cotabato para sa kanilang dalawang taong gulang na anak na si Jordan. Siya ay kasalukuyang dumaranas ng malubhang kondisyon sa atay na tinatawag na biliary cirrhosis. Ayon sa mag-asawa, kailangan nilang makalikom ng hindi bababa sa two million pesos upang maisakatuparan ang planong pagpapagamot at operasyon ng kanilang anak sa India, ang tanging bansa na may sapat na kakayahan at teknolohiya para sa kinakailangang liver transplant ni Jordan. Sa panayam ng Radyo Bida, inilahad ni Elvin na labis ang kanilang pangamba at pagod sa kinakaharap na sitwasyon. Dahil na rin sa lumalalang kalagayan ng kanilang anak, napilitan siyang tumigil sa pagtatrabaho. Sa kabila nito, nananatiling buo ang loob ng mag-asawa at patuloy silang kumakapit sa pag-asang magkakaroon ng ikalawang pagkakataon ng anak na mabuhay ng normal. Umaasa sila sa tulong na may mga mabubuting puso. Maipagpapatuloy nila ang proseso upang madala si Jordan sa India para sa kanyang liver transplant.
Kami nagapanawagan nga mangayo mi og financial nga tabang kaninyo bisan og uh, ginagmay lang pa, bis, pero kinasingkasing kay kami dili gyud namo makaya ang kantidad amo ang kinahanglan kay garon galisod gyud mi.
Samantala, nagpaabot din ng suporta sa mag-asawa si Maricel Dano, isang ina na may anak ding dumaan sa katulad na pagsubok, dalawang taon na ang nakakalipas. Ayon sa kanya, dumaan din sila sa matinding pangamba at kawalan noon. Ngunit naging susi sa kanilang tagumpay ang sama-samang suporta ng komunidad, kaibigan at iba pang individual na nagmalasakit. Mensahe nito sa mag-asawa na tatagan ang loob at ang pananalig sa Panginoon upang hindi mawalan ng pag-asa na magpatuloy sa gitna ng kinakaharap na dagok sa buhay.
Sa tanan ko nga nagapaminaw karon, kaya gyud siya lampasan. Number one, ato yung hugton atong pagtuo kay kung saligan nato atong sariling kahibalo, kaalam ug atong kusog, mo surrender gyud ta. Pero pag naay Ginoo, mapil man gyud nato nga naa siya, and then sa kanang panahon nga ginasulay ta diha gyud nato makita ang mga lihok sa Ginoo, iyahang milagro.
Cherry May Exim Tapia, N D B C, Bida Balita.